Doon. Oh.
Halika!
Tawag ka ni Inay.
Toy! Ito! Halika! Buksan mo naman yan.
Tawag ka ni Inay, hali.
Halika.
Ay, alis na si Inay.
Bye-bye!
Alis na. Ano?
Buksan mo naman yan. Halika!
<laughs> Wag yan, madumi yan.
Ay,
Oh, binubuksan. Oo, oo, oo.
kasi oh.
Pag nabasag yan, mga plato dyan. Close mo. Close. Close mo na, close. Close mo na. I-close mo na nga. I-close mo. I-close mo. Ba't ka kay Nay? Ano yan? Ano nakuha mo na yan? Resibo? Resibo? Oh, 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 oh.
Mamaya na yung SPG version. Okay? Kapag maayos mo na magawa yung pinagagawa ko.
Eh, favorite niya talaga dyan.
Oo nga, doon.
Pag ikaw lumaki, hindi ka naghugas ng plato, sige ka.
Nakalkal mo nga dyan.
Bye-bye!
Ay, hindi.
Alis na kami ni Inay. Dito ka na.
Ito may mula may bowling, oh.
Dito ka na, ha? Oh, oh, aakyat lang pa niya yung... Ayos! Ano? Tumayo na, tumayo na, tumayo na. Mm. Ay, hindi mo maabot! <laughs> Hindi mo maabot. Nay, tawagin niyo.
Kinain yun.
Wala, walang kinakain yan.
Yung papel. Kinain mo papel. Makainin mo papel ha.
Dirty yon. Dirty. Hindi pwede yon. Hindi naman laruan yun eh. That's dirty, ha? Dirty. Dirty yon. Dirty. Okay? Bye-bye. Ha? Ano sinasabi mo? Ha?
Yan, kukunin na.
Saan papunta? Bo? Favorite niya talaga ito pumunta. Alis na kami, ha?
Bye. Bye-bye. Ang daldal mo. Ano ba sinasabi mo? Ano ba yon? Oh. Ang galing naman. Ang galing naman. O, tayo, tayo. Sige, tayo. Kaya mo yan. Hoy, halika na. Pupunta tayo tindahan. Pupunta tayo tindahan. Dali. Pupunta tayo tindahan. Pupunta tayo tindahan.
Wala na.
No, that's dirty, ha? Ay. Ano, magluluto ka na? Chef ka? Ang dami mo ng career? Ang dami mo namang career. Hindi mo naman alam kung anong gusto mo. Mason ka na lang. Para itayo mo ng bahay si Mama.
<laughs> Wala ka tayo eh.
Hmm? Galing yan. Hmm? Bubuksan niya yung drawer niya. Yan, yan, yan. Bahala ka dyan. Oo.